Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po naman, Father.
At papasalamat ako at naimbitahan ako dito sa inyong parokya ni Father Herbert. Angkop na angkop ang ating mga napakinggan salita ng Diyos sa mga panahon na ito. Dahil unang-una, kulang-kulang na 3 linggo na lamang at patapos na ang taong liturhikal natin. At tapos itong ating gabi ng nobenaryo ay nasa huling yugto na rin tayo. Kaya man yung mga pagbasa natin ay patungkol na sa paghahanda sa mga huling panahon. Kumbaga, papasok na tayo sa lagusan patungo sa tunay nating destinasyon, yung muling pakikipagtagpo natin sa ating Panginoong Hesu Kristo. Tinagpo tayo nung tayo'y bininyagan. No? Dito hiniwalay din yung dapat natin iwanan at yung dapat natin dalhin. Ngayon, sa huling paghuhukom, pakikipagtagpo natin sa Panginoon, kumbaga sa paglalaba, ihiwalay din ang puti sa dekolor. Ha? Meron tayong iiwanan at meron tayong kukunin. Tignan natin kung anong sinasabi sa atin ng salita ng Diyos. Angkop din sa tema natin, no? Ang ating mahal na Birhen bilang reyna ng mga bumabangon sa bisyo. Wala naman akong bisyo, Father. Lahat tayo may bisyo, ha? Lahat tayo ay may adiksyon. Iba-iba nga lang ang kanyang itsura. Iba-iba lang ang ating adiksyon. May adik sa droga, no? Maliwanag sa atin to. May adik sa alak. May adik sa sigarilyo. O, meron naninigarilyo dito kahit medyo mahal na yung sigarilyo, tira pa rin, di ba? Adik sa chismis, no? Palagay ko marami rito. No? Doon din sa Tondo, doon sa amin, marami rin ganun eh. Marami, no? Adik sa internet, lahat, pornografiya, marami, marami tayong adiksyon, no? Paano tayo dito babangon? So, simulan natin. Simulan natin doon sa huli na bahagi ng Ebanghelyo. Kasi mas gusto ko nagsisimula sa huli, patungo sa simula. Okay. Ang sabi dito, ang sino mang magsikap na iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito.
Ngunit ang sinumang mawalan ng kanyang buhay ay siyang makapagliligtas nito. Ano ibig sabihin nito'y mawalan ng buhay? Ayon sa mga maraming komentarista, no, ang mawalan ng buhay ay hindi lang ito yung pisikal na mamatay ka. No? Na lahat naman tayo aabutin to. Sa ayaw at sa gusto mo, no? At ahantong at hahantong tayo dito sa kamatayan. Pero ang tinutukoy din na mawalan ng buhay dito, alam niyo na yung buhay ka pa, pero para bagang wala namang kahulugan ang iyong pag-iral. Yung kawalan ng pag-iral. No? Parang baliwala ka. Yung wala kang silbi. Hindi mo maabot yung iyong kaganapan. Hindi makita sa'yo o hindi mo madama yung nais ng Diyos para sa'yo. Kung paano ka nilikha, ito yung mas matinding kamatayan. No? Parang baliwala ka. Nararamdaman niyo ito minsan sa pamilya, di ba? Hindi ka kinakausap ng iyong asawa. Parang hindi ka umiiral. O kaya lahat ay ginagawa mo and yet wala namang patutunguhan. Nagtatanong ka na tuloy sa sarili mo, ano ba ang kahulugan ng buhay? Saan ba patutungo ito? Nagtatanong na tayo. At ito yung mas matinding kamatayan, na para bagang wala ka namang pakinabang sa iba. So, ang buhay, mga kapatid, ay nagiging ganap lamang. Tandaan natin ito at mamaya babalikan ko ito. Kung tayo'y may tunay na ugnayan sa Diyos. Labas dito, ang buhay ay baliwala. Ha? Ang problema natin, kasi lahat naman tayo ay may kalikasan na nalaglag sa kasalanan, no? Because of fallen nature, lahat tayo ay nahuhumaling. Lahat tayo ay gustong maging maligaya. So tuwing na nagtatanong sa akin, siguro naman alam na ng iba, no? Ako'y dating drug addict, no? Bago ako nagpare. Nung nagpare ako, nagpusher na ako. Hindi. Bukod dun sa nalulun ako sa droga, in order to sustain my vices, kailangan ko magtulak. Actually, karamihan naman talaga ng gumagamit, nagtutulak. Kung di man may sistema, more or less, kumukupit yan, eh, no? Gumagawa ng paraan para makagamit siya. Anyway, So, sa tuwing tinatanong ako, bakit ka ba gumamit, Father Bobby? Samantalang lahat ng kapatid ko, bunso ko eh, sa pamilya. Lahat ng mga kapatid ko matitino eh. No, may CPA, may master's degree sa gano'n, kung ano-ano. Kung ano-ano yung mga kanilang pinag-aralan, mga professional. Tapos ako, nag-aral pa sa Catholic school, no? From elementary hanggang college, pagkalabas-labasan, di ba? Malakas magbisyo. Maraming beses ako na-rehab, nakulong sa Manila, City Jail, mga presinto, kung saan-saan. Hanggang sa hindi na ako tinatanggap muli sa rehab. Dahil ang tingin sa akin, wala na daw akong pag-asa. Ngayon, na nakabangon ako, may nagtatanong sa akin palagi, "Father, bakit ka ba nagbisyo?" Sabi ko, simple lang. Nais kong maging maligaya eh. Lahat naman siguro tayo, nais natin maging maligaya. Sino ba ditong ayaw maging maligaya? Taas nga kamay. Aba, buti naman, no? Kasi kung ayaw mo maging masaya, medyo delikado ka, no? Pero ang totoo nun, lahat tayo naghahanap nitong kaligayahan na ito, ng kaganapan, ng kahulugan ng buhay. Ang problema, sabi ko nga sa inyo, dahil nga sa nalaglag nating kalikasan, hinahanap natin itong kaligayahan na ito sa pagpapasarap ng ating laman. Iniisip natin, liligaya tayo sa mga bagay na dito sa mundong ito, yung maging sikat, magkaroon ng kayamanan, makuha yung gusto, no? Kumain sa iba't ibang restaurant, di ba? Magkaroon ng maraming kaalaman, malaman ng maraming bagay. Lahat hinahanap natin sa ganito. Sa sex, sa bisyo, sa marami pang iba. Ganito ang ginagawa natin. Ang problema dito, no? Hindi tayo magiging maligaya sa mga bagay na ito. Kasi yung self-indulgence ay babalik lang sa ating sarili. No? Dadalhin tayo nito sa kawalan. Dadalhin tayo nito sa kalungkutan. Ito ang aking karanasan. Nung nagbisyo ko, yun lang naman ang gusto ko eh, maging maligaya. Ang problema, Pinapasaya mo yung sarili mo, ginagawa mo lahat ng gusto mo. Kayamanan, kung anong meron ka, iniisip mo ito magpapaligaya sa iyo. Pero ang problema dito, yung self-indulgence ay self-defiant din. Bumabalik sa atin. Ang kaganapan natin, mga kapatid, ay matatamo lang natin lampas sa limitasyon ng tao. Baka naguluhan na kayo ah. Lampas sa atin. Wala sa kakayanan natin. Hindi natin makukuha sa mga bagay-bagay dito. At ito ang tinutukoy ng unang pagbasa. Ha? Kasi ako yung may hawak ng Sanlakbay Ministry, ha? Yung sa drug rehab ng Archdiocese of Manila. Totoo, may mga nagbabago naman talaga dahil nakapag-asawa, mahal siya ng asawa niya, o kaya nagkaroon ng trabaho, kaya mahalaga din yung trabaho, may ginagawa siya, o kaya nakapangako siya sa kanyang mga magulang na magbabago siya, o kaya nagkaroon ng anak, nagkaroon ng kahulugan yung kanyang buhay, nandun yung kanyang pansin. Pero hindi ito sapat. Dahil lang lahat na ito ay para lamang may limitasyon sa tao. Ang lahat na ito ay pwedeng mawala. Mahalaga na iba yung ating patutunguhan. Ang pagbabago ay merong direksyon at merong pinanggagalingan. And He has to be eternal. Something eternal. Ang Diyos. Kasi ang lahat ng mga bagay na ito ay mawawala eh. Ito ang problema natin, nahuhumaling tayo dito. Hanggang sa ayaw na natin hiwalayan ang mga bagay-bagay na ito. Pero kung nais natin talaga magkaroon ng kaganapan, ng kaligayahan, makontento sa anumang bagay, na hindi tayo madadapa o sakasakaling mawala man ang mundo na ito, may kailangan tayong iwan, kailangan meron tayong kunin. At ito ang mga bagay na makalangit. Mahalaga yun. Kaya nga ang pag-asa, maski si Gabriel Marcel, sinabi niya, the object of hope is God Himself. Something eternal. It has to be eternal. Kasi kung ang pag-asa natin ay nandun sa asawa mo, sa iyong pamilya, sa iyong kayamanan, ang lahat na ito pwedeng mawala anytime.
Pero merong mananatili at ito ang Diyos. At ito ang tinutukoy ng unang pagbasa. Sabi niya, tignan niyo yung kalikasan, yung kariktan daw ng mga bituin. Tignan mo lamang ito, yung agos ng tubig, siguro yung init ng araw, yung langit, yung mga magagandang mga tanawin, ang lahat na ito ay magtuturo sa atin sa Diyos na lumalang sa kanilang lahat. Ang problema natin, nananatili tayo dun sa mga nilalang lamang. Medyo naiinganyo tayo, nahuhumaling tayo, na para bagang ang buhay natin ay wala nang katapusan dito sa lupang ito. Kaya nga marami, kapag ka kami nag-a-anointing, laging sinasabi nung may sakit, kahit na siya'y baldado na, "Father, panalangin mo naman, humaba pa ang aking buhay." Palagi ko nang naririnig to. Kasi para bagang ayaw na natin umalis sa mundong ito. Nakahuhumaling talaga naman ang mundo na ito. Sa halip na nahuhumaling tayo dito, sinasabi ng pagbasa na ito, sundan natin kung saan tayo tinuturo ng mga tahimik na tinig na ito na nagsasabi sa atin ang tanging pagtitiwalaan natin at ang pinanggalingan natin at ang patutunguhan natin ay Diyos lamang. Tumingin sa Diyos. No? Mga kapatid, pwede natin gamitin ang mga bagay-bagay nito para sa ating sarili. And yet, hindi tayo magiging ganap. Sabi ko nga nun, nung nagbibisyo kami, wala akong pakialam sa ibang tao. Nung nakulong ako sa city jail, hindi alam ng magulang ko tsaka ng mga kapatid ko na nakakulong ako. Ang bahay namin malapit lang sa city jail. Taga-Bambang ako eh. No, doon ako nakatira. Umuwi ako paminsan-minsan kahit nakakulong ako. Ganun naman ang kalakaran doon. Magbabayad ka lang, uuwi ka paminsan-minsan. So hindi alam na nakakulong ako. Akala nila, nagbabakasyon lang ako, pupunta ako ng probinsya, babalik ako sa bahay, babalik na naman ako sa probinsya. Pero yung probinsya ko, dalawang kanto lang, city jail na eh. Hanggang sa may nagsabi nandun sa city jail, na dumalaw doon, kilala ng nanay ko. Tinanong ako doon sa nanay ko, "Oh, si Bobby pala nakakulong." Ha? Hindi nila alam na nakakulong ako. Nung dalawin ako sa kulungan, hindi nila akalain na lulun na ako sa droga. No? Alam nila nagbisyo ako noon, pero hindi nila akalain na gano'n na kalalim ang aking paggamit. Bali ba, umiiyak yung kapatid ko. Sabi ko, "Bakit ka umiiyak? Okay lang ako rito." Sabi ko, "Huwag niyo akong papakialaman." Hindi, umiiyak ako, Bobby, kasi May Betamax ka, may isang sakong bigas ka, may mga tagalaba ka, meron kang tagaluto. Hindi nila akalain na gano'n nakalalim ang aking kinasasadlakan na kalagayan. Akala nila ako pa rin yung Bobby na nasa Catholic school. Umiiyak sila. Tapos sabi ko, huwag niyo akong pakikialaman. Huwag niyo akong intindihan. Ako bahala sa sarili ko. Siguro kung may addict dito, nakaka-relate kayo. Kasi ganun ang addict eh. No? Humihiwalay siya sa kanyang kapwa. Humiwalay siya sa Diyos, kaya humiwalay na rin siya sa kanyang kapwa. Mabuhay sa sarili. Huwag niyo akong pakikialaman. Iniisip ko, yung pagiging malaya ko, yung magawa ko yung gusto ko, dito na ako magiging maligaya. Actually, during that time, dumating sa punto na napag-isip-isip ko rin, kasi ayaw na ako tanggapin sa rehab. Rejected ako ng pamilya ko. No? Tapos, mainit ako sa Maynila, kung saan-saan ako nagtatago. Para akong NPA, no permanent address. Kasi nasa ano na ako eh. Nakaramdam ako ng kawalan. Nakaramdam ako ng, sabi, nagtatanong na ako, ito ba ang buhay ko? Doon nagsimula eh. Ang tawag sa addiction dito, sa recovery, ay yung resignation. Hindi naman ako magpapakamatay. Kaya lang, surrender na ako sa buhay. Okay na ako. Ganito na lang. Gagawin ko na lang big time tong pagtutulak ko. Tutuluyan ko na lang. At least, rejected ako ng pamilya ko. No? Mainit ako, pero may pera ako. Magagawa ko yung gusto ko. Babae, lahat kung saan ko gusto, mabibili ko yung gusto ko. Pwede rin akong bumili ng kaligayahan, kahit pansamantala lang. But at the same time, nandun na yung crisis. Yung sinasabi ko sa inyo kanila, walang buhay. Wala na. Walang kahulugan. Ha? Until nakapakinig ako ng salita ng Diyos. Habang nagtatago ako dun sa St. Paul, kasi may bahay din kami sa Quezon City, sa Scout area, yung huling aresto ko, nakalabas na naman ako, doon na ako tinago para dalhin na sa abroad, no? Parang yung isang congressman, no? Kaya gagawin, i-archive na lang daw yung kaso ko. Tapos doon na lang ako, wag akong babalik dito. Kasi lahat ay ginawa na eh. No?
Pati nga yung si Dr. J.V. Cruz sa Makati Med, inayawan na ako. Sabi, wala ka ng pag-asa, Bobby. Biro mo, doktor na, di ba? Yung sabi niya, wala ka ng pag-asa. Eh, pabalik-balik ka na ng rehab eh. Anong gagawin ko sa'yo? Actually, sinabi niya sa akin, dadalhin kita sa isang charismatic community, no? Protestante, baka sakali doon ka titira, baka tumino ka. Of course, pinagtawanan ko lang yun kasi hindi naman ako reliyoso eh. Hindi ko ma-imagine yung sarili ko na yung praise the Lord, di ba? Yung mga ganon. Wala. Hanggang sa habang nagtatago nga ako sa Quezon City, nasumpungan ko naman, inaayos kasi yung mga papeles ko para tumakas eh. Nasumpungan ko pumunta sa St. Paul. Alam niyo ba yung St. Paul? Doon sa may West, ano ba yun? Timog yun eh, di ba? Dating nightclub. Dating nightclub yun eh. Yung St. Paul Parish na ginawang simbahan. At doon, naimbitahan ako sa isang evangelization. Nagulat ako. May pag-asa pa pala ako. No? Nakakatuwa kasi akala ko wala na akong pag-asa. At ito ay isang malaking bagay para sa akin kung bakit mahalaga sa templo ng Diyos. Pumunta lang ako sa templo eh, without expecting anything. Pero doon ako tinagpo ng Diyos na nagbigay sa akin ng pag-asa. Isang templo, isang tahanan, which is simbolo ni Maria, ang nagbangon sa akin. Nalipat yung aking direction. Kasi kung tatanungin niyo ko, nagbago ka ba, Bobby? Palagay ko, ako pa rin to. Pero nagbago yung aking pananaw. Nagbago yung aking direksyon. Nagbago yung kung saan ako maglalakad patungo sa kaganapan na ito. At alam ko, ang Diyos ang magpapaganap sa akin. Doon ko natagpuan yung kaligayahan. Alam niyo, sa totoo lang, sa sobrang tuwa ko, habang nandun ako sa community doon sa simbahan, nakikinig ako ng salita ng Diyos. Merong ano doon eh, yung sabi, kung nais mo daw pumasok sa kaharian ng Diyos, kailangan maging katulad ka ng payat ba? Payat, parang gano'n, no? Buti pa yung kamelyo makakapasok sa butas ng karayom kaysa yung matabang tao. Of course, naintindihan ko ito na taong punong-puno ng kanyang sarili, kailangan gano'n. Eh, meron pa ako 50 gramo doon sa hotel.
Bukod doon sa may 50 gramo ko, panggamit ko. Kasi habang nagtatago ako sa bahay namin, naka-check-in naman ako doon sa hotel din na malapit doon. Hindi ako makagamit sa bahay namin, tatakas ako sa gabi, babatak naman ako doon sa hotel, tapos mga barkada ko pupunta doon, tapos magdi-distribute sila. Abay, sobrang tuwa ko. Sabi ko, gusto kong pumasok dyan sa masikip na daan. Kasi kung nakipagsapalaran ako sa walang mga kwentang bagay, subukan ko naman to. Paghaharian daw ako ng Diyos. Kumbaga magiging masaya ako. So ginawa ko, punta kaagad ako doon sa hotel. Meron pa akong mga bagong biling mga pornografiya. Kasi ano pa, nung araw, ganun eh, wala namang internet eh. Tapos, shabu, mga paraphernalia. Abay, pinlash ko. No? Sinunog ko yung magazine. Kinabukasan, nanghihinayang ako, sana binenta ko na lang. Pero, what a liberation sa totoo lang. At least for that moment, nakita ko nanalo ang Diyos laban sa tawag ng aking laman. At ito yung mahalagang mga memorials natin. Kaya mahalaga na nakikipagsapalaran tayo eh. May mga kayamanan o may mga hiyas, no, na ibibigay sa atin ng Panginoon. Tapos sa pagdating sa mga pagsubok at pagpili natin kung sino ang iiwan natin at ang kukunin, pwede nating alalahanin ang mga bagay na ito na kung saan ang Diyos ay nagwagi sa atin. Upang tayo maging maligaya, ito lang naman eh, ang gusto ng ating Panginoon sa atin. Meron tayong iiwanan at meron tayong kukunin. Sabi dito, at dito magtatapos ako, ha? Kung naroon daw ang mga bangkay, naroon nagkakatipon ang mga buitre. Ito medyo may kalaliman ng konti. Pero tandaan natin, sa mga pagpili natin sa mga bagay-bagay dito, mas nauumaling tayo sa mga tira-tira ng mundo eh, no? Sabi ko nga sa inyo, totoo na-appreciate natin mga magagandang bagay sa mundong ito. Even yung kayamanan, kapangyarihan, kasikatan, okay yun. Wala itong problema. Pero sana, huwag itong maging hadlang para makita natin kung saan lahat nanggagaling ang mga bagay na ito. Mas ginugusto natin, pinipili natin yung mga tira-tira, itong mga bagay na ito na nilikha lamang kesa sa manlilikha.
Wrong choice. Di ba? Kung meron kang iiwanan, huwag yung manlilikha. Iwanan mo na yung nilikha. Magkakaroon ka pa ng higit pa doon sa mga bagay na yon. At para gawin natin to, kailangan mamatay tayo sa ating sarili. No? Piliin natin kung ano yung pinakamahalaga. At ito ang magbibigay sa atin ng kagalakan. Huwag ka nang lumayo. Tignan mo ang iyong paligid. Sino ba yung tunay na masayang mga tao? Ha? Yung mga taong kayang isuko yung kanilang sarili alang-alang sa kapwa, alang-alang sa Diyos. Sa madalit salita, yung mga taong merong pag-ibig, dahil tanging pag-ibig lang ang walang hanggan. Magsitayo na po tayong lahat.